A day in my life ng isang estudyanteng nanay na nag-aaral sa P U P O U S. Hello, hello mga mi, magandang araw. So part two na nga pala yung ganap natin for today's video. So naligo lang ako after kong maghatid ng bata dyan. So, um, syempre kailangan munang aura-aura muna tayo mga sis. <laughs> Charot lang yan. <laughs> Kadress pa yan, magsusundo lang naman. <laughs> So, sinundo ko nga lang yung daycare ko dyan and umuwi kagad kami dahil meron pa nga akong gagawin at mag-unbox pa ako ng isa pang parcel kasi sabay lang to dumating nung nauna kong parcel kanina na, uh, storage rack. Ito naman ay para sa C R naman to. So, yung type pala nito or ang disenyo pala nito mga sis ay rattan and plastic siya. So, maganda siyang ilagay sa C R kasi nga pag nabasa hindi kakalawangin. Yung dati ko kasi pinaglalagyan ng mga sabon at iba pang bagay sa C R ay kinalawang na. So, kinakailangan na talaga siyang palitan kasi baka ma- maaksidente pa kami or baka magkaroon pa kami ng tetano. So, ayan, um, sa kal- kasalukuyan kong naglilinis dyan and dumating kasi yung kaklase and sorry, ka kaibigan ko na teacher ng anak ko sa daycare. Uh, bumili kasi siya ng uh, sandals.
Para wala ano na, huwag ka nang mag-isip.
Dalawa yung nabudol ko dyan mga sis.
Ano?
<laughs> Thank you po. Thank you po sa pag-avail.
Okey. Thank you, sis.
Uh, Sana nagustuhan ninyo.
<laughs>
And ayan, um, yung nakuha niya, dalawang sandals.
Po. Okey. Is
So, thank you po. Sa uulitin ulit. Charis, ujulit-julit yan.
Siyempre kailangan 'yan. Oo.
So, back to work na ulit tayo mga sis. Saglit lang siya dyan. Umuwi kasi kagad siya at may kailangan pa siyang gawin. So, ako naman, uh, kinontinue ko lang yung uh, paglilinis ko dyan sa C R kasi nga uh, productive tayo or pinipilit natin maging productive for today's video. Ayun nga lang, ang disadvantage lang nitong ano, uh, mabilis siya matanggal yung paa. So, pag inangat mo yan ng kaunti or konting angat lang, uh, na, nakakalas siya. So, mas maganda siguro lagyan ng pandikit like Mighty Bond or um, glue gun yung ano, yung mga uh, socket niya or yung pagdudugtong ng mga, ano ba tawag doon? Paa? Tiil? <laughs> So, ayun. <laughs> Going back, uh, naglinis lang din ako dyan kasi nga, um, darating din kasi yung nanay ko bukas. So, gusto ko malinis man lang yung bahay bago siya pumunta dito sa bahay kasi uh, galing siyang Mindanao. So, dadalaw siya dito sa bahay ng one month. So, ayan. Mag maglinis-linisan muna tayo dyan, mga sis. <laughs> Kasi, syempre, baka ma- mapagalitan ako at siya pa naman ay malinis din yun sa katawan. So, fast forward tayo, nakatulog na nga yung toddler ko. And ayun lang, maraming salamat hanggang sa susunod. Paalam!